Hello po. Good evening po mga amiga. Ang video ko pong ito ay para po sa mga mga kababaihan kasi sa ngayon po hindi lang po mga bata o mga matatanda ang tinatamaan po ng breast cancer. Talaga pong kalat po siya ngayon. So kahit hindi nyo po lahi na may breast cancer, eh possible pa rin po na magkaroon kagaya ko. Ang video pong ito ay para po magkaroon kayo ng tamang kaalaman tungkol sa breast cancer o sa bukol sa suso. Kung meron po kayong hinala na meron kayo niyan, panoorin niyo po to hanggang dulo ang video ko. At para po meron kayong malaman at matututunan. Usap po tayo. Umpisahan ko po nung twenty twenty-three, na-diagnose po ako na may breast cancer. Nung ma-diagnose ako na may breast cancer, marami pong pumasok sa isip ko. Maraming takot, ah, yung, yung mga baka ganito, baka ganyan, mga salitang mga, mga pag-agam-agam, mga puro baka, puro baka ganito. Ngayon po, ang ginawa ko po, kasi takot akong mag-biopsy, takot ako kasi yung mga sinasabi na pag binayopsy daw, biglang lalala, or pag inopera, biglang lalala, yung mga ganong paniniwala. Isa po ako dun. At alam ko, marami din sa inyo na ganon din ang paniniwala. Sa twenty twenty-three, na-diagnose ako na may breast cancer ako. Dahil sa takot ko, hindi ako nagpa-doktor. Ang ginawa ko, nagpa-second opinion ako. Ah, nakapitong doktor ako. Puro ako konsultasyon na baka sakali hindi naman. Yung pinapalakas ko loob ko, ah, hindi, hindi naman. Pero lahat po sila, pare-pareho ang sinasabi na cancer nga yung bukol ko. So, takot po ako sa sinasabi ko, takot ako biopsy, takot ako ganito, ganyan. Sa takot ko, hindi po ako nag, ano sa doktor. Kasi meron naman pong mga herbal na sinasabi. So, sabi nga eh, uminom ka nito, matutunaw yung bukol mo. Si herbal na ganito, may napatunayan na, gumaling si ganyan, dahil yan lang ininom. Yung mga ganun-ganon. Mas minabuti ko kasi naisip ko, Pag nag-herbal ako, hindi masyado malakas ang side effect nun kasi herbal nga siya. Tsaka nakalagay kasi is food supplement siya. Marami naman daw na gumagaling, edi sinubukan ko. Nag-try po ako nun. Unang inom ko, mukhang maganda naman. Maganda sa pakiramdam, ganito, ganyan. So, tinuloy-tuloy ko po yun. So, umaasa ako na talagang, ah, matutunaw lang to, ah, mawawala lang to. Ganun po yung paniniwala ko. Pero habang tumatagal, hindi eh. Isip ko lang, pinapalakas ko lang loob ko na gumagaling. Pero hindi. So, madaling salita, twenty twenty-four, nagpa-doktor na ako. Kasi, lumala na siya. Nag-bleeding na po siya. Yung breast ko, ano na siya, namaga na siya, tas nag-bleeding na siya. Kaya, nagpa-doktor na ako. Wala na po ako mapuntahan eh. Pumunta na, ininom ko na yung mga herbal na sinasabi. And then, nagpa-albularyo na ako. Wala naman, walang nangyayari. No choice na ako, kundi pumunta na ako sa doktor. Nung pumunta po ako sa doktor, marami pong inano yung doktor sa akin. Laboratory, ganito, ganyan. So, ang gusto ko, opera na lang diretso kasi takot po talaga ako sa biopsy. Pero, nung minamogram, sabi ng oncologist ko, hindi pwede kasi malaki na yung bukol. So, malaki na yung bukol, yung ugat ng mga bukol, kasi nakikita ko rin naman dun sa monitor, is nakadikit na siya dun sa, ano, sa muscle. Hindi na ako pwedeng operahan muna bago i-biopsy yung nakuhang bukol. Hindi pwede. Kaya kailangan ko munang mag-chemotherapy bago, para lumiit yung bukol bago opera. So, nag-chemotherapy po ako. Pero bago ako mag-chemotherapy, marami pa pong laboratories na pinapagawa si Doc. Kasama na din dun yung biopsy, mammogram, ultrasound, x-ray, lahat-lahat po yun. Pati E C G, tapos to the echo, dami. Dami po. Tapos P E T scan, hair two piece, marami po talaga, sobrang dami. Maliban pa dun sa ano, dugo, ihi, yun mga ganun-ganon. Nung matapos ko na po lahat ng mga laboratories na yon, so nagbigay na po sa akin yung oncologist ko ng ano, ng chemotherapy. Pinapili niya ako kung alin yung gusto ko doon. So, namili po ako ng gamot na yung hindi po masyadong malakas ang side effect. Ayun po yung naging chemo ko. Ngayon, di, nag-chemo na po ako. Natapos ko na po yung chemo ko.
Nung nagki-chemo po ako, unti-unti pong gumagaling. Doon ko po napatunayan na talagang gumagaling siya. Nawala po yung sugat, tapos hindi na siya maga. Yung dati kasi naglalagay na ako ng ano, ng ano ba to? Yung gasa. Kasi ano, yung nag-ano siya eh, nagbi-bleeding nga eh. Minsan may parang malos, parang malapot na may amoy, kaya kailangan mo lagi siya linisin. Tapos yung basta ganun. Pero nagki-chemo ako, unti-unti yun nawala. So, nawala, wala nang sugat. Pero isa rin po pala sa kinatatakutan ko dati sa chemotherapy ay yung side effect. Pero ako, hindi ko po naramdaman yung side effect. Bugbog nga lang ako sa vitamins. Mga binigay ni Doc na vitamins, ang dami lang. So, ininom ko po yung lahat ng mga vitamins. At saka isa pa, yung paniniwala din po natin. Alam ko kayo din, ang unang pumapasok sa isip ninyo, cancer yan, wala yan lunas. No, mali po kayo doon. May lunas po. Pinakabawal lang po gawin, may stress. Huwag po kayo mong problema. Hindi, bawal po may stress. Tapos, ang isa pa pong maling paniniwala ko dati, siguro kayo din, na gano'n din yung paniniwala ninyo, na yung pag nag-chemo ka is yung para ka nang nahihilo or ang dami mong nararamdamang sakit. Hindi rin po yung totoo. Kasi kahit if i-follow nyo ako, may mga ano ako, may mga reels ako, kasi nagre-reels ako dati, may mga reels ako. Nagki-chemo na po ako nun, pero nagsusumba po ako. May mga times pa na nagki-chemo ko po ngayon, kinabukasan lumaban kami ng Zumba. Sumali po ako. Kaya hindi po totoo yun na nangihina ka, hindi po totoo. Siguro, depende na lang sa ano yung sa resistensya din siguro or mm, ano, pero ako po wala, hindi ko po naranasan yun. Kahit po nagki-chemo ako, okay lang. Ganun po ang ano ko. Kaya isa din po yun sa sinasabi ko sa inyo na maling paniniwala. Huwag po kayo maniwala. Tsaka isa pa, sabihin ko, huwag po kayo maniwala dun sa mga sabi-sabi na herbal na pinapainom sa inyo na eto yung bilhin mo kasi nakakagaling yan. Eto yung bilhin mo kasi ganito ganyan. Yung mga Hershey-Hershey, mga sabi-sabi. Huwag po kayo dun maniwala kasi danas ko po yun. So, para marana, para hindi nyo na rin maranasan yung mga pagkakamali na ginawa ko. So, ako kasi, pinalala ko muna.
Pero kayo, kung maliit pa yung bukol, mag-proceed na po kayo sa doktor. Maniwala na kayo sa doktor. Sila na lang po ang sundin ninyo para mas madali. Kasi pag mas maaga, mas mabilis po ang gamutan. Tsaka pwede po na opera muna bago i-biopsy yung bukol. Pwede pong ganun. Sa akin po, hindi na pwede kasi malaki na po siya bago po ako nagpa-doktor. Ganun po yung nangyari. Kaya, habang nung nag, nagbalik po tayo dun sa pagkikimo, habang nung nagkikimo po ako, wala akong nararamdaman ng kahit ano. Walang pain, walang kahit ano, wala. So, pag uwi ko, nagko-commute ako. Galing ako nag-chemo. So, maghapon ako doon, nag- nag-chemo ako. Pag pauwi ko, galing sa hospital, nag-jeep lang po ako, minsan bus, pauwi sa bahay. Hindi po ako nang nagtataksi kasi nahihilo. Hindi po ganun. Tapos, ano, yung, ito rin po yung isang sinasabi ko sa inyo na kasi ang karamihan po sa atin ay una po talagang pino, pinoproblema is pera. Yun po. To, ako, yun din ang pinoproblema ko. Yung pera. Kasi, mahal po talaga. Pero, may mga paraan po dyan. Marami po dyang mga paraan na para po hindi po tayo masyado gumastos. Hmm. Hanggang dyan lang po muna ipapaano ko sa inyo. Pa sa susunod po naman na upload ko na video is sasabihin ko po sa inyo kung ano yung gagawin ninyo para para po yung hindi po kayo masyado gumastos, para malis po yung gastos ninyo. Kung sino po yung lalapitan ninyo, kung ano po yung gagawin ninyo para po makakuha po kayo ng, ng free na, na panlaboratory. Kahit na po sabihin nyo medyo private kayo nakapagpagamot, basta lang po mga hospital, malaki hospital kayo po ng N K T I, Heart Center, uh, Lung Center, pero mas, kasi meron naman po sa P G H or sa ano, itong sa ibang mga hospital. Pero pag alam niyo naman po, pag doon po kayo talaga sa medyo parang public is mahaba po yung pila. Yun po. Pero okay pa din. Sa susunod na video, ituturo ko po sa inyo kung ano po ang gagawin ninyo in case po na meron nga po kayong ganun. Ganun. Diyan po. Ito po inyong amiga. Bye-bye po.